Ah, kita sila oh. Diri maglakad.
Ayaw nila.
Yeah.
Oh.
Tawag ka only at Release. Gusto niyo doon? Kumain.
Ha?
Only at Release.
Ayoko. Linggo ngayon, alam mo maraming tao pag linggo, ang liit ng lugar na yun.
O, saan, saan pala?
Trial center.
Na, hindi naman nakipag-away. Saan pala? Ayaw mo only, only at Release.
Ano, saan tayo?
Pag titingin tayo ng pwedeng tray. Ayaw mo ba ng tray?
Ayan ang ayaw yung mga yan, oh, mga nakasimangot.
Ayusin mo ang mukha mo. Papangit ang mukha mo kapag nagkasimangot.
Kayo ang dala na lang dito.
Nakabidyo na kay Papa, kailangan daw eh.
Kailangan masaya parati para lumabas ang kagandahan ng pagka-Pilipina.
Kasi kira ba?
<laughs>
Ito talaga pa oh.
Yan lang. Ilakad-lakad natin kaunti itong mga sakiting.
Yung mga tuhod. Klaro.
Wala mang bayad dito, ano, parking ata eh.
Um, kasama, kasama po yung kabila.
Kasama na ata yun doon.
Ayan.
Kasama.
Sige, lakad-lakad po tayo dito.
Sige. Ayun oh. Ganda nun.
Kahit hindi tayo papasok sa loob ng kagubatan. Ano?
Doon? Yan sa may cafe?
Kasi hindi man mainit dito. Doon sa playa, sa beach, mainit man. May tubig pang inumin, oh.
No, bro, I thought it was a kid from. Makikita daw natin.
Yan, gumagala pala mga kaabos. Papasok kami doon mga kaabos. Maganda naman ilakad-lakad mga kaabos kasi malilim sa ilalim ng mga kahoy. Hindi katulad doon sa ano, una naman pinuntahan sa beach. Init. Dito, ang ganda. Tulay.
Ha?
Maraming pasukan.
Oo, lakad-lakaran.
Oo, maganda man dito kasi malilim.
Bald Cypress.
Ano, may soft drinks pa, oh. Bilihan ng soft drinks, oh.
Yan. Ayan, mga kaabos, oh, kapag nauhaw ka yan, tikla ka lang dyan, bayad ka, ayan. Soft drinks, tubig. Mm. Yan, pwede magdala ng aso mga kaabos. Yan. Magdala ka rin ng aso, magdala ka, kumuha ka dito ng plastic para sa dumi ng aso. Yan, oh. Drag the ball, pick up meat. Yan. Yan, mga kaabos. Oh. Mm. Nauna na mga kaabos, mga chikiting, nauna na. <laughs> Nauna na sila. Andoon na sa unahan, mga bata, mga kaabos.
Abi!
Magastos din ito eh kasi yung tulay lang.
Layo ni Mamoy. Ma! Iwanan ka na. Nasaan sila? Ba't nandiyan kayo?
No, we're right here.
Hoy! Aki! Pwede rin kayo dyan kung gusto nyo.
Wait, let me see in there.
Gusto nyo dyan? Saan tayo?
I don't know, kahit saan.
Gusto nyo dyan? Dito na. Dito na mga bata.
Dami pa, akala mo kung ano eh. Oh. Sinasadya nilagyan ng ano.
Moss. Mga moss po yan, moss.
<coughs> May tubig mga kaabos, ang ilalim ng mga kahoy. Tapos ang pinaka ano niya mga kaabos, akala mo bakhaw. Sa Bisaya, katong, katunggan. No? Tumutubo oh. Parang ano, pagatpat sa Bisaya. Katungganir. <laughs> Malaala ko yung mga yung vlog sa mga katungganir ng mga Bisaya. Ganito mga kaabos. Katungganir official. Ito makikita mo dito mga kaabos, ano? May cobra pala dito mga kaabos, oh. Delikado pala. Tortuga, turtle. Hmm. Delikado pa dito mga kaabos. May cobra pala dito.
Masarap talaga ipasyal dito mga kaabos kasi walang init. Pulos mga kahoy. Masarap talaga. Mga sitas, marami dito mga kaabos. Walang nangunguha. Oh, tumutubo mga kaabos, oh. Ang ugat ng kahoy niyan, oh. Oh. Parang labong. Tumutubo sila sa sa tubig mga kaabos, oh. Parang labong style tuloy sila. Ano? Yan, upuan kung papahinga ka mga kaabos, oh. Yan, bagong bagong lagay lang yan. <clears throat> Mga tortuga pala dito mga kaabos. Nakatira sa mga ano yan. Walang isda, tortuga lang. Saka may kubra pala dito.
Sabi?
Nandun sa picture. Ang makikita mo na dito, ahas saka tortuga. Walang isda. Ito sa tubig nito.
Huh, kapagod ay. Pinawisan na ako.
Buti nga dito, malilim. Sarap pa ng hangin. Yan mga kaabos oh.
Mga dilaw na ano, mga kaabos oh. Oh, yan oh.
Makain niya mga kaabos. Wala kasi na nangunguha dito.
Makain, eh, ikaw lang nagsabi.
Ayun oh. Ganito ang dinadala sa amo ko eh.
Mga mushroom oh.
Lalaki eh. Yan, ganito. Yan oh.
Ayun oh, mga mushroom. Pero ibang klase.
Mga ganito. Dinadala ng amo ko doon sa Espanya.
Yan natutunan ni Aya sa bundok. Sana wala tayong kasalubong. Naiihi ako.
Ay.
Naiihi ako eh.
Umihi ka.
Pag may kasalubong.
Wala naman tao dito. Wala ang tao dito.
Walang kasalubong.
Wala eh.
Eh, oh, hawakan mo to. Oh,
Patay mo muna.
oh, wala kayang tao. Tingnan mo doon.
Dali mo, madali ka mo umihi. Hmm. Tubig yan mga kaabos oh. Di, di ko malaman mga kaabos kung maalat o tabang itong mga tubig nito. Ayan, swerte ka oh. May tao na. Dali. Babae naman yan eh. Pep! Sige lang, lakad lang. Ang boses lang sa mga bata ang sinusundan ko eh. Hanggang dito na lang pala ito. <laughs> Napapagod na bugoy. Ha? Namula na ang mukha. <laughs> Namula na ang mukha sa bugoy.
Mula ka, namula na mukha. <laughs> Hanggang dito lang pala.
Ah,
Ayan.
Oh, qué calor.
Wala palang isda dito.
Pa pa paano kayo uwi ng Pilipinas kung ganyan kayo?
Yo también, yo con estas gafas.
Walang isda.
Se me quedan, me van a quedar como locos.
Sabi mo,
Hanggang dito lang mga kaabos, oh.
Buah, estoy sudando.
May tiras-tirasa.
Tayo.
Ayan.
Pilipinas, mucho calor, eh. Ang mga bahay wala aircon.
Wala na tayong pakialam dun sa dulo nito mga kaabos kasi hanggang dito lang.
Manang, ka dyan, manang. Kay laika po tumamir laika.
Marami, marami ito mga kaabos, hanggang dito.
Una, dos, y... Calor a Pilipinas.
Your face is Peppa Pig.
Una más, vale? Oh.
Is my face Peppa Pig too?
You, you can come here, man.
Yes, you're not any different.
You're not any different.
I don't want to get in your picture.
Yeah.
I think you're.
Picture kayo.
No, no, no. Wanna touch my back?
Aya, tabi ka doon, picture kayo. Kasi parehas tayong pagod eh.
Oh, look, they're sweaty.
Parehas pagod yan. Parang ito.
Parang ito.
Adlay ka! Laika, picture mo sila si Aya mo.
You wanna touch my hair? It's so sweaty.
No.
Hotter than a glazed donut.
Yani, wait.
What's so hot?
Eh, Ito bomber to eh. Ito bomber. Let's go.
Eh, let's go.
Let's go home. Finally.
Go. <laughs>
I've been doing this my whole life.
Tara.
No more restaurant.
Obviously, I'm good at it.
Hala. Oh. Mucho calor. Sabi sa Spain.
Ang saya to.
Ang hot in Spain.
Lalabas na kami mga kaabos. Punta na kami sa parkingan.
Lalabas na.
Sina na-accomplish namin ang nilalakad namin. Pero marami pang mga ganito mga kaabos. Ito lang kalye nito ang pinuntahan namin. Pero marami pang mga kalye, no? Dito mga kaabos.
Sanga-sanga.
Sanga-sanga, dami. Dami mga kaabos.
Left.
Ay, ito napilian sa mga bata. Kaya, yun, tapos na.
Left and right.
Ayaw na ata pumasok sa ibang kalye.
Pula na mamuka eh.
Mula na mga mukha. Ayan. Hindi mainit ha?
Napagod.
Ang singaw ng init siguro. Kasi sa ilalim ito ng mga kahoy eh. Sa, ka, sa kakalakad.
Puno. Mga puno ng kahoy.
Pinapawis. Pinapawis sa mga bata. Kaya gusto nang umalis dito.
Mga puno ng kahoy. Ayan.
Malilim mga kaabos. Pero nakaano lang, walang hangin. Kaya pawisan ka talaga kapag maglakad. Kasi, ano din eh. Mahigit isang kilometro din yung lakad namin mga kaabos eh. Pabalik pa kami.
Exercise ito eh.
Exercise.
Bihira lang ito mangyaring makapasyal dito.
Exercise ito mga kaabos. Pabalik na kami doon sa kotse, sa parkingan. Kaya, bali dalawang kilometro din ang nalakad namin. Palagay ko isang kilometro. Pagbalik isang kilometro, ah, dalawang kilometro din. Kaya namula na mga mukha <laughs> sa mga bata.
Ay.
May nakita ka ditong ano? Ng ibon? Wala.
Wala. Ano lang.
Salag, salag.
Get away. You have a mushroom on your
May tunog kaunti.
Ha?
Ah, mga kaabos, oh.
Maraming kabuti. Pero,
Mayroon may, may ingay man sa ibon, maliliit.
ha?
Di ba tanim ito?
Ano yan?
Okaba. Kuma matata.
Aywan ko.
Kuma matata.
Nabubuhay lang to sa hangin, di ba?
Oo, pwede kang magtanim, lagay mo lang, eh, nakahangir, sabit mo lang sa mga kahoy.
Sabit lang.
Yan. Marami yan doon sa Espanya pagpunta namin sa kanyon.
Ah, see?
Oo, ganyan. Ah, talaga naman, nang, nangumbinay eh. Ang lamig doon, bukid yun eh, sa kanyon.
Ito, ano, tignan mo, ay, ano, ang dami nila, oh.
Pinuntahan namin. Oo, ganyan.
Lumot-lumot.
Kadami sa Espanya, doon sa Gorles. So, sa kanyon. Pinuntahan namin. Grabe.
Buhay man yan. Ito, ito, maganda rin ito pantakip sa, ano, lumot.
Oo, ayan. Hindi ka magkuha niyan.
Pantakip.
Sa gilid ng hardin, linisin mo, tanggalan mo ng damo, yan ang itanim mo. Dadami yan.
Miles, huh? Yeah. one point eight, Cypress.
Daming sitas dito.
one point eight.
Mga ganyan pa naman mga sitas nga dinadala ng senyor.
one point eight.
Kain ng mga sitas niyan eh. Mm.
Mushroom.
Mm, yan. Oh, frog.
Frog.
Mm, yan. Mm.
Go.
Hmm?
Ah!
<laughs> Ha?
It looks ugly.
Ito, hulihin natin.
Ugly, no?
Ugly.
Yan, ito oh. Yan, ito oh, pula. Ito.
Mushroom.
Ilang beses ako nakaluto niyan, dala sa senyor ko.
Ah.
Yan. Kasi sa cellphone niya, nandun lahat ng mga mushroom nga makakain.
Ah.
Tinitingnan niya sa cellphone niya kapag makakuha siya.
Pero ako, hindi ako naniwala sa'yo kasi <laughs> hindi pa natin nasubukan.
Ay hindi ka pa, hindi ka man nakapagluto sa amo mo. Ako, yan ang hapunan ni senyor eh.
Ay, ayoko nga. Hindi natin alam.
Lagyan ko ng tubig, primero.
Huwag ka na mag-explain dyan.
Himay-himayin ko, hugasan ko. Lalo na ang, ang sa labas, marumi. Tapos sabi ni senyor, bali tatlong kainan niya, Leopoldo eh. Ito oh, ito. Hmm? No, yan, hoy. Ito oh. Hmm.
Eh, sige, dali mo. Subukan mo lutuin.
Oh.
Two.
Yan, ano. Ilang beses ko nagluto niya kay senyor ganito.
Mushroom. Wait, can I see? Can I see? Ay.
Mm-mm.
Masarap, masarap yan.
Uh, you're good.
Tubig muna, kaunti, sabaw.
There's a lot.
Tapos, pag wala na tubig, lagyan mo ng kaunting mantika. Pagkatapos, lagyan mo na ng ano, itlog. Ay, sus, kasarap. Kilala ng senyor ko lahat na makain eh, mushroom eh. Di ba dinalhan na kita nga luto na nga mushroom yung, yung tinuro ko sa iyo, ganito, makapal. Ay, dinalhan kita dito ah. Hoy. Yan, ganito ba? Yung luto na, galing sa senyor ko.
Oh, hello. Uh, uh, abuelo.
Ay.
Abuelo.
Yeah. See.
It's an egg mushroom.
Kasi ganito kasi ang tutubo mga mushroom, mga ganito, mga dahon.
It's an egglet. Papa, it's an egglet mushroom.
Malamig, mga dahon, tumutubo yan sila eh.
Mushroom that's an egglet.
Lalo na, ano, ito oh.
Sobrang init, oy. <laughs>
Dahon ng, ano, palay, dahon ng saging, basta tanambak mo, mga puno ng saging, itambak mo sa isang tabi.
Baho.
Pag magkidlat, kulog. Kinabukasan, tingnan mo, ang daming tubo.
Baho. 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 Oh, abuelo.
Yeah.
No. Baho.
So, mga kaabos, papasok kami sa Golden Corral, Buffet Grill. Dito kami mananghalian. Ano, alas dos ng hapon mga kaabos. Galing sa pamamasyal. Kaya dito kami mananghalian mga kaabos. Yan, sa Golden Corral.
Balong is the only Golden Corral open.
Huh?
It's the only one open. Other there's no.
Isang batalyon mga kaabos. Isang batalyon. Kakain ng bupit. Ikaw na mag-vlog, day. Sa loob. Ikaw na mag-vlog sa loob. Para maintiro yung ano mo.
Ikaw na ay.
Ma mahaba na ito sa akin.
Ay, basta ano ako.
<laughs> Ayaw daw niya mag-vlog. Ako na lang daw mga kaabos.
Naumpisa mo na.
Mga kaabos. Tapos na.
Mama, look how big my, my baby teeth are growing.
Ang iba kumain. Sila hindi pa. <laughs>
Mama, look how nice my, my little teeth are growing.
No.
Ito mga kaabos. Ayan, lalabas na kami. Busog na. Busog na mga kaabos.
Tama, tag talaga ito atin siya.
Labas na kasi busog na ang bitok.
That's me.